Alright guys, uh, good evening. May papakita lang ako sa inyo. Itong aking D I Y uh, vendo. Vendo machine. Vending machine, ayan. Nakita ko sa inyo kung uh, paano bumili rito. Ayan, pag bibili ka, ayan, may mga may mga number yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, walo. Ito pagka ganito, walang laman. Wala siyang laman. Pagka walang ganito, walang laman. Ito. Walang laman. So, number one yan. Pag pinindot mo yung number one dito, kung ano yung mga number doon, uh, dito rin, pipili ka rin. May sukli sa gitna. Yan. Ito yung one. Pag pinindot mo yung one kasi walang laman, ay lalabas. Yan. Naka-zero siya. So, hindi umilaw yung coin slot. Pagka ganyan, pag pinindot mo to, kasi wala nga, lalabas lang siya. Pero yung coin slot, hindi siya iilaw. Kasi, hindi ka pwede maghulog kasi wala nga laman. Yan. Hindi iilaw. Pati yung number five. Yung number five, try natin siyang bumalik. ten second nang nilagay ko dyan eh. Yung number five, ganun din. Iilaw siya. Para siya, pero hindi siya, hindi gagana yung coin slot. So, meron ako ditong fifteen. Bibili tayo ng, halimbawa, ito. Ah, ito, yung Rebisco Choco. So, yung hulog ko ito ngayon. Yung Rebisco Choco, number three. So, pipindot ako ng number three para makita mo yung presyo rito. Pag pinindot mo yung number three, makikita mo yung presyo. Yan. Yan, nakita mo ano yung presyo niya. ten. Tapos may natitira yung quantity niya. Ito, nandun yun sa loob. Nandun sa loob yung Rebisco, ayun, nasa loob. So, dito na lang ako, dito ko na lang ano, dito na lang ako bibili. Para makita nyo na ito, one, two, three, four, five, six, seven. seven ang quantity niya. Dito ako bibili. Yung Rebisco butter. So number two, pipindutin ko number two. Yung pala kanina, ito number three, nung pinindot ko yan, kasi meron nga siya, umilaw yung ano, yung ating uh, coin slot. Iilaw siya pagka, pag may laman. Ngayon, pipindutin ko yung number two, meron akong fifteen. So, tingnan natin yung presyo na ng, ng ano, ng Rebisco butter. Dito pala yung si Pogi. Ang, pa, ang inaanak kong Pogi. Umuulan. Maalis pa rin. Hindi, uh, ito yung ano, Rebisco, ayan, butter, bibilihin natin. Dito, ano natin. Pindutin ko to. Ayan, ayan, lumabas na. seven. Binilang ko, seven yung quantity. Yung presyo niya is ten. Itong nandito sa kanto, three hundred fifteen. Yan yung laman ng, yun yung laman ng ating uh, coin hopper, yung panukli. Para nakikita ko rin kung ilan na lang tinatitirang panukli. Dinisplay ko talaga yun doon. So, pipindutin ko ulit ito. Yan, umilaw to. Ihuhulog ko fifteen. Pero yung presyo ng so, ano, Rebisco butter is ten piso. So, pindutin ko na lang ulit. Kasi ten seconds lang inano ko dyan. Pagtabot ng ten seconds, babalik siya. Pindutin ko to. Maghuhulog na ako rito ng fifteen. So, may sobrang lima. Ibig sabihin, may sukli ako. Ayan. Ibibilang siya, fifteen. Ngayon, iikot na to. Ayan, naghulog na siya. Ito na yung hulog niya. Tingnan nyo yung ano. Ayan, tingnan nyo to. Hmm. Kukunin mo ang iyong binili. Sabi niya, kunin mo ang iyong binili. Salamat, bili ka ulit. Yan yung sukli, oh. Hmm. Umilaw yung sukli, ibig sabihin may sukli ako. Pag ganito, at sinasabi niya kunin mo yung binili, ito kunin mo na to dito kasi nakaharang yan. Pag kinuha mo siya, yan, ito na siya. Babalik na siya. Ayan, bumalik siya doon. Tingnan niyo lang uli. Ayan, yung ibig sabihin, natitira anim na lang, yung presyo ten. May sukli akong limang piso, kaya umiilaw to. Ayan. Pwede ka magtuloy dyan, pwede ka maghulog uli dito para dumagdag to limang piso mo. Kung mag, pwede ka mag-iba, magpindot ng ibang presyo, pwede ka magpumindot. Kunin mo ang iyong binili. So, bumalik siya doon, pero iilaw pa rin yan. Ayan, iilaw pa rin siya. Uh, magpindot ka ng iba. Kunin mo yung binili, pero tapos na tayo doon kasi nga may laman pa na, may sukli pa tayo. Ayan. So, pipindutin ko na to, dito babagsak yung sukli.
So, pindutin natin. Ayan. Sukli para makita nyo na dito. Pindutin ko to. Oh, ayan yung sukli. So, one, two, three, four, five. So, yung, yung kanina na, ah guys, ito papakita ko pa sa sa inyo, yung, yung ano kanina, yung three hundred fifteen na laman ng coin hopper, dapat magiging three hundred ten na lang. Nabawasan siya. So, titingnan natin dito, makikita natin yan. Up. Dali lang kasi nag-ano siya. Meron siyang, ah, tingnan natin. Ayun. Ayun, ayun siya. Ah, pero okay lang yan. Ulitin natin. Ayun, lumalabas yung ano. Ah, may nag-lost connection lang. Pero okay lang yun. Pero makita mo doon talaga three hundred ten na lang. Ayan, three hundred ten. three hundred ten na lang yung ano, nabawasan na siya. So, pakita rin natin yung hinulog natin ano. Pwede rin makita dito yung presyo. Ayan, pindutin mo lang itong gitna. Ayan, yung may, yung total sale, makikita mo. Yung total coin kasi kanina, bu, naghulog din ako kanina. May laman siyang ano, ah, thirty na. Yung total sale. Yan, may ano, mayroon siyang total. So, yun na guys, uh, pinakita ko lang sa inyo yung paano bumili dito sa aking uh, dispenser, vending, vending machine. Alright guys, uh, thank you for watching and good evening.